So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Dudes. So kamusta kayo? Sa akin ito, tuloy-tuloy pa rin yung business na palamig. And then yung fishball, kikiam. Sobrang init na guys. So ang ginawa ko guys, yung mga paninda ko na chichirya para mabenta, ayan, sinabit-sabit ko dito sa roll up, ayan. Pati biscuit, ayan o. So ang gagawin ko dyan, dito ko siya gugupitin para dito ang kuha. Ang bill ng Meralco. Madam, Madam, you! Yung bill ng Meralco. <laughs> Ayun, binigay ko yung bill ng Meralco. Oh. Sa amin guys, umabot ng four K. So syempre mag-aambag ang bakla. Ay di pwedeng hindi mag-ambag. Sobrang napakainit guys ng panahon ngayon. Ayan, napansin nyo, tinanggal yung halaman dito ng pinsan ko. Ayan ang itsura ng sari-sari store for today's video. At nagtimpla na rin ako ng palamig ko guys. Yan, ganyan lang ako kasi ah, depende kasi yan guys sa community nyo. Kung marami yung community nyo, magtimpla kayo ng sobrang dami. Kaya sinasabi sa akin ng mga iba, bakit hindi mo dahil pinupuno yung palamig mo, yung hanggang doon? Eh sabi ko, konti lang naman yung tao dito, ba't ko pupunuin? Kumbaga kalma-kalma lang ako, tinatansya ko lang kung kung marami, kung maraming tao dito sa community. Hindi naman, hindi naman din lahat, hindi naman din lahat gusto ang ang palamig. So, at least kahit papano may diskarte tayo kung hindi maubos siya guys, ginagawa natin yung juice. So yung juice yun, yung juice minsan guys ang nabibili kasi super lamig na siya sa chiller. Ayun. Ito bagong timpla ko yan. Ganyan lang talaga ako magtimpla guys. Ayan. Ang pagtimpla ko niyan guys, ito. Ito, turuan ko kayo. Sa akin, ano lang to sa akin ha. Ayun na, kasi gusto ko matamis talaga yung palamig ko guys. Isang puno ng powder na yan. Yan. Hanggang dito yung tubig. Ayan. Tapos isang pitchel na malaking pitchel na tube ice guys, no? Kasi ma- ma-absorb niya na yung tubig nun guys. I mean, di ba natutunaw yung ano, natutunaw yung tube ice guys. So, magbo-volume ngayon yung water niyan guys, di ba? At least matamis pa rin. Ito yan ha. Pero mas hindi ko ta alam nyo guys, hindi ko, sorry sa enjoy ha, hindi ko mas hindi ko bet talaga yung enjoy kasi kapag ka, ano na siya, nawawala na talaga yung lasa niya. Hindi katulad ng isang product na binibili ko. Papakita ko sa inyo. Wait. Honest review lang naman tayo guys. Kasi pagka dumami, dum, eh, pag dumami na yung tubig. So, not endorser tayo dito ha, sa ganitong ano, tasty palamig. So, kahit ang dami ng tubig nito guys, so matamis pa rin yung uh, powder na ganito guys, no? Ito yung mas pinili ko. Kasi si Enjoy kasi, pag once na nag-volume na yung tubig nung tube ice, is nawawala na yung tamis. Ito talaga, grabe, di ba? Matamis pa rin siya. Kaya mas mura pa to, nasa one hundred ten lang yata to. Not, not advertisement to guys. Sinasuggest ko lang kung magtinda kayo ng palamig or whatever ganito. Pero much better kung may sarili kayong version ng mga palamig pala ninyo, di ba? Yung mga talagang ginagawa nila, gatas or whatever. So kanya-kanya naman ang choices yan. So ito lang yung sinasuggest ko sa inyo na mas na mas na mas gustuhan mo to product na to. Yan. Tasty sa palamig. Mas mura lang to, one hundred ten or one hundred twenty. Ayun guys. Ayun ang paggawa ng pagtimpla ko nun guys. So, ang pagtimpla ko niyan guys, sabi ko nga sa inyo, yung powder puno dito. Yan, yung powder puno yan. Punong-puno ng powder yan. Tapos yung tubig niya hanggang dito. Ayan, yan. Tapos and then isang puno ng tube ice na to guys. Ayan. Isang puno yan. Ilalagay mo dito. So kahit nga mag-volume yan ng tubig, matamis pa rin. Ito, enjoy yan guys. Same, same din. Ganun ang ginagawa ko. So baka mag-comment, di ba? Sabi na naman, hindi naman ganyan pagtitimpla. Sabi ko nga sa inyo guys, <laughs> iba-iba tayo ng proseso ng pagtitinda sa ating negosyo. Kanya-kanya tayong pagtitinda, kanya-kanya tayong diskarte. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang gusto ko lang sa customer is masarapan sila kahit na uh, konti lang yung kita natin. Kasi ang mas maganda yun, babalik-balikan dahil sa sarap. Tulad ng price ko, ginagawa ko nga, meron pang cheese, meron pang, kasi nakuha ko naman yung kinikita guys eh. Meron pang cheese, may ano, mayo, yun, di ba guys? Ganun, sarapan nyo na. Kasi kaya nga kayo nagtinda eh. Huwag nyo tipid, kumbaga ganun, no? Huwag nyo tipirin na alam nyo kikita pa rin kayo. Kasi nakita, nakita nyo na yung problema ko na kumikita talaga, malapit ko na nga makuha yung puhunan ko. And then, nagsisave ako ng sa palamig ko. Kasi nga, syempre, kailangan natin magbigay kay mama kasi nga, di ba? Ano naman, mga gastusin, marami talagang gastusin sa bahay. Ano talaga, kailangan talaga yan. Magbigay, maglikom, magtabi, magsubi. Yun, ay ang pinakamaganda dito sa pagnenegosyo. Kailangan may subi-subi ka pa rin. Para ngayon, ganahan ka sa pagnegosyo. Ayun yung aking mapapayo lamang sa inyo, mga kababayan ko. At syempre, nakita nyo, nagmamoist pa rin si Madam. Lagi ko pa rin gamit ang Hikari Ultra. Oh, on the go, the Glutathione Channeling Chururo. Ah, ayan, ayan ang lagi kong iniinom. Kaya nagpapa-hyper si Madam. At napansin nyo sa taas, wait lang, pakita ko. Ayan yung mga sa, yun sa malamig, ayan. Naging juice na siya, no? Nabenta na yung apat na tira na ano. Malamig, mas matamis rin yan, guys. Kaya nga bumili ng juice para matamisan ka ba? Ganon. Kasi yan yung mga, yung mga ano ko na yan. Ayan, yan. Yan lang. And then yung mga R H.
R H dito. And then, saan na ba tayo? Sa malamig, malamig. At yun nga, dahil hindi nabebenta yung mga biscuit natin, gawa tayo ng paraan. Siyempre, bilang isang sari-sari store owner, kaya kailangan yung mabenta yung mga produkto nyo, ilabas nyo. Sinasabi nga sa akin lang, Duday, baka manakaw yan. Duday, baka manakaw yan. So, kung hindi bantayan, mananakaw talaga. Kung may magnanakaw, wala tayong magagawa dyan. Sila naman yung makakarma, hindi naman tayo. Totoo yun, guys. Ako ilang beses na ako nanakawan dito, guys. Pinasok dati yung sari-sari store ko, guys. Hmm, di ba? Pinasok, kasi kinuha yung barya ko dito sa harapan. Lesson and learn. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy tayo kasi ganun naman talaga yung buhay. May mga ano talaga. Ano yan? May mga may mga masamang talaga sa buhay natin. Pagsubok yan, guys. O, pero huwag tayong magpapatinag. Ganun lang naman. Tuloy-tuloy lang sa ating business sa malamig. Ay, napapansin ko nga, ayan, nagbo-volume yung sa malamig natin. Sa malamig. At meron pa ito. Diba? Nilagay ko lang to dito, guys. Kasi nilagay ko sa chiller. Yan, para malagay agad sa chiller, guys. Pinapatunaw ko. And then, over na tayo sa cash in, guys. Baka daw manakawan yan or whatever. Yung mga kinukwento-kwento ng mga iba-iba taga-taga dito. Sabi ko, sa ibang ano nga, yung mga grocery, mga ano. Kasi nga, anong purpose kung itatago mo yung mga paninda mo? Ilagay mo dyan, bantayan mo na lang. Kung mananakaw, ano yan? Ano ba tawag doon? Ah, ano ba tawag doon, guys? Nakatadhana yan kung mawalan ka o hindi, di ba? Ipagpasa Diyos mo na lang lahat, o di ba? Ganun lang talaga, guys. Kasi kung hindi tayo mananalig sa taas, baliwala ang lahat ng to. Kasi siya lahat ang may gawa nito, guys, no? Sabi sa inyo, manalig lang kayo. Kasi ako, sabi sa inyo, ilang beses na ako nalugmok, guys. Pero pinagbibigyan pa rin ako ng pagkakataon. Kasi nga, may purpose si God para sa akin. At sa iyo, kung nalulugmok ka man ngayon, guys, may purpose si God kung bakit nangyayari sa yan. May mga ginawa ka rin. Diba? So, ayan guys. Hanggang dito na lang, guys. Ito po si Madam Duday, ang super box ng bayan, no? Yan ang topic natin. Bakit nasa labas ang mga paninda mo? Baka manakaw yan? Hindi. Diba? Bantayan mo. Diba? Okay guys, thank you for watching. Bye!